Puputol tayo ng palapa ng beach. Oh, putang ina. Putol.
Hello, bye. Okay na?
Okay.
Hello guys, ayan po si Aljon Tacon, ang inyong iniidolo.
Hello guys.
Napakasipag po niya. Siya po ay nagtitrim ng puno. Tinatanggal niya po mga bulok-bulok na dahon. Ayan po siya. Napakasipag po niya nakatao. Muntik na po niya tayo tamaan.
Ganyan talaga ang buhay guys, no?
Idolo, isang ngiti naman dyan. Oh, oh. Uy, napakagwapo talaga niya. Yan po siya, oh. Yan, ganyan po kasipag yan, mga idol. Ayan naman po si Brother Larry na nagsasabing di baling iwan siya. Importante, mahalaga.
Yan.
Okay po, bye-bye.
Thank you.